Lumabas ka.
Aray! Sige na, tama na! Basta wag mo akong kainin!
Isang duwag.
Lahat tayo ay na...
Alisin ang mga kahon.
Aparenteng nagsisimula tayo sa pagpipinta ng mga baka. Ayokong gawin ang ganitong maruming gawain ng mag-isa. Bagay, pumunta ka agad sa akin. Walang makakapagpinta ng bahay ng mas mahusay kaysa sayo. Kaya pakiusap magsimula ka na. Sa tingin ko perpekto ito. Para lang magdagdag ng ilang dekorasyon, ang mga buto ay perpekto para dito. Ring ring perpektong alga, tarantula. Sa see where it's habi ng sapot. Para mukhang mas nakakatakot yung aking bahay. Laruin ko yung mga estatwa na ito sa bubong. Sa tingin ko bagay na bagay sila para sa aking labas ng bahay.
Dan, sino ang hinihintay mo?
Oh, magsimula na. Yay!
Panahon na para magsimula. Kailangan ko talagang ng ilang...
Tulungan mo ako pinturahan ang bahay.
Tutulong si Brown. Paparating na sila. Mag-ingat ka. Baka magsimula na ang zombie apocalypse. Biro lang. Mga kaibigan ko lang sila. Ha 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 ha. Ayusin lang nila ang bahay.
Ha? Ako? Ako?
Amazon says ng ideya, however, handprints on dingding. Well, it's so. Prolo perfectos.
And send and decoration.
Kainin ang bubong, ngayon.
Zala samore. Kung sa mazana mo desisyon masan palamutian ng takip. Damo, magandang ideya. Ang lahat sa namang lilim ng berde ay perpektong pagkakabagay. Ah, una makang dala sa iyo resulta ng sign. Mga sabi ay hindi niyo ako binigo. Maaari kayong bumalik. Kung na ang tatapos ng iba nang wala kayo. Salamat. Siyempre, medyo manaw na kuwang sa pagkawam na lead. We do this calls when da panyang bitan. Siri ng lumot. At wait may damo sa paligid. Hindi kaya yung mga batong may lumot sa tubo. Hindi rin masama ang ilang kabute. Kailangan kong gawing lahat para maramdaman kong parang tunay na zombie. Hindi rin masama kahit sa ilalim ng lupa. Oo, oh, dahil pa kaunting uhog. Sa tingin ko maganda ito.
Kaya lang sa maglagay ng candida sa pinto na magbabantay sa lahat.
I know.
At sure yung Britain weekend or if me ang stick sa paligid ng bubong. Ngayon handa na ang lahat.
Kode ba na? It's trying to ang pagpipinta. Saka, panahon na para gawin ito. Subalit sa halip na pangkaraniwang pintura, dugo ang gagamitin ko. Siyempre, meron pa akong maliit na device na tutulong sa akin na pinturahan ang buong ibabaw ng bahay. Tadam! Handa na ang lahat. Ang susunod na hakbang ay dekorasyonan ng mga dingding ng mga paniki. Mga kaibigan, handa na ba kayo?
Ah, handa ka na. Lipad na tayo!
Yazo sinanes ng dos to the part wale be bubong.
Tapos na ako.
Nya, ang kawa we can sarong ni Dracula.
Maging mabuti Flores.
Ing astig, di ba? Oh, napaka-awkward ko. Kailangan ko agad ng isa pang mailbox. Sa tingin ko ang ulo ng isa sa mga kaibigan ko.
Nagising sa magandang biro.
To see Enzo cake na ito may. Nga, kailangan mo na lang itong hukayin. Narito na. Nuka mo na manatili. Bagay, halika agad sa akin. Ngayon ay aayusin natin ang paligid. Magsisimula tayo sa iyong booth. Nasa atin na ito.
Lahat ng kailangan mo.
Ngayon, kailangan mo ay dikit. So na magkasama, magkakaroon na itong sariling maliit na bahay. Susunod, kailangan ko ng mga bato ng iba't ibang laki para makagawa ng magandang daan. Tayo sa tingin ito ay ang sarang sa kulay. Sa tawang alabas, lalagay ko ang ray sa paligid ng perimeter ng bahay. At itong itim na lambat sa ibabaw ng bakod. Kung maglalagay ka ng mga gagamba dito, nagiging parang tunay na sapot ng gagamba. Ang magaganda at patay na rosas na ito ay tutubo rin sa aking lote. At gagamitin ko ang isang bungo bilang mailbox. Ang panga nito ay hahawak.
May may mga lalabay na lumalapit sa akin. Ngayon ako. Oh, hindi. Hindi ang araw. Para ilang araw ay hindi pinapayagan. Ang tanda ang pangunahing palamuti ng aking teritoryo. Susunod ang mga paboritong piraso ng lahat. Matatapos ko lang ang dugo ko at narito na ang piramide. Nagwasya nga na gumawa ng mailbox na parang sombrero. Nakakabagot. Pero ang pulang kabaong ay ibang usapan. Kasama rin ito ang paborito kong paniki.
Hindi totoo yan.
Oh, kumasanggihan para sa'yo. Bakit umungal? Ginagawa ko lang ang aking trabaho. Wow, ninyo pa na tas mabagsik ng mga kamay sa balikat ko. Isang liham para sa'yo. Siguro ibibigay ko na lang ito sa kalansay. Ah, huwag masyadong maging agresibo.
Anong nangyayari?
Noong kalaswan, coating na from mailbox. Sinayos mo na again. Ah, narda ang iyong liham. Ah, gamitin ang kagat.
Sa wakas, wala na siya.
Oh, araw muli, oras na.
Hanap na from mo eh. Walang araw na makabasok ko raw. Sa pamamagitan ng pala, ito ay magandang dahilan para palamutihan ang loob ng bahay. Una, kailangan mong kulayan ito. Pagkatapos noon, poprotektahan ko ang sarili ko mula sa araw at isasabit ang pulang
Kroton sa bintana.
Tuti ni Garland ay magiging matalik kong kaibigan.
Tumalon!
Ang mga paniki ang magiging.
Oh, ah, ang lapit na natin.
Ngunit hindi rin ito ang katapusan.
Meron wakimaway paniki na isasabit sa buong kwarto. Kadinara ng pula carpet. At forest ang mga salamin. Kapag tinitingnan ba mo ito, ligad kong naalala ang aking mga supernatural na kapangyarihan. Ang galing talaga. Kaya magagamit ko rin ang salamin. Ah, ang gwapo ko. Matuloy ko ang cute and kulit na kabaw night. Lalagay ko ang isang bungkos ng mga paboritong laruan sa tabi nito. Frozen candle eh. Tingnan natawa ng perpektong kwarto. Saan ka pupunta ng walang mesa? Kung krona ko ang fondue dito, ngayon pupunuin ko ito hindi ng tsokolate kundi ng paborito kong dugo. Hayaan itong dumaloy ng walang katapusan tulad ng isang fountain.
Makinig ka! Nakikiusap ako!
Hahanganan ko lang ito. Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan. Panahon na para ipagdiwang ang pagtatapos ng pagkukumpuni gamit ang isang baso ng dugo. Oh yeah, well tagay. Balik ko lang pala mo siya ng loob ng bahay. Sa tingin ko kailangan ko ng isang kapsula ng zombie virus muna. Magbibigay ito ng tamang kulay sa mga dingding. Anilitago ang sag gumanong ang paborito kong tabla. Uh, kailangan ding iwas-iwas ang lupa sa sahig. Mas komportable ito sa ganitong paraan. Konting lumot at kabuti rin. Ah, ang ganda. And alam mo ba kung cool ang block na lupa mo sa Minecraft? Ano makikita sa aking interior? Tingnan mo kung ganito ka-cool. And narito ang larawan ng aking mahal. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang mga estatwa at cobblestones. Maganda ring tingnan ang mga creepers sa mga dingding. Gagawa rin ako ng mga paborito kong bagay dito. Kumain ng mga matatamis at manood ng mga paborito kong channel. Salamat sa panonood.
Lahat maliban sa akin ay na dekorasyon ng kanilang mga bahay. Umpisahan ko sa pagpipinta ng mga dingding din. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili gamit ang gas mask. Ngayon, maaari mo nang ihinto ang pagpipinta ng mga dingding.
Susunod, gagamit ako ng itim na karpet at itim na mesa na may locker. Ilalagay ko ang mga ito sa mga sulok ng silid. Susunod, kailangan ko ng itim na tela para ikalat sa mesa at upuan. Ilalagay ko rito ang paborito kong typewriter. Mahilig akong magsulat ng kwento sa libreng oras ko.
Ah.
Isang team na roses, nilagay kita ito mismo. Bike, buong kalansay, at buto, mga kandila, at mga ngangaso. Ang lahat ng ito ay babagay ng perpekto sa aking interior. Ang natira na lang ay puno ng cabinet, may kailangan sa markeke handi. Ang suminimalay team na sa pintura ng salaktan.
Salamat.
Dapat din makahanap ng lugar?
Nasa bahay ko ito, heto na. At pwede akong gumamit ng ilang karagdagang kalansay at ilalagay namin ang mga ito dyan. At si John ay nakaupo sa itaas. Ito ang aking kaibigang gagamba. Kumusta? Hindi kailanman sobra ang dami ng mga buto. Pwede ring idekorasyonan ng kaunti ang bintana. Isabit ang aking may larawan ito ay ito ito bilang frame ng bintana. Yan. Maaari kong gawin ang anumang gusto ko.
Anda na las, mayroon akong bahay.
Paalam sa inyong lahat. Sugurin ang bahay ko.
Si Handa we are rate ang akin. Lamsanat ang pinaka-cool.
Wow, Dan! Kailangan mong mag-ingat. Alamin natin kung ano ang gusto ni Baby Mia. Wow, mga cookies. Ang cute. Magluto tayo ng pinakamasarap na cookies sa kanyang buhay para kay Baby Mia. Tara na. Madali lang yan. Alam ko na kung saan ako magsisimula. Lumabas na ng pinto. Ransom, tama na yan. Huwag mong hampasin ang pinto. Wala namang ginawa sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung paano tamang hawakan ang pinto. Igulong ito gamit ang panggulong, pagkatapos gumawa ng mga bilog at ilagay ito sa kawali. Ilipat sa oven at hintayin hanggang maluto. Perpekto. Oh, Lola, hindi mo masusurpresa ang kahit sino sa ganong cookies. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang masterclass ng paggawa ng gingerbread house. Kailangan kong gupitin ang mga kinakailangang hugis mula sa masa para sa susunod ay maipon ko ang bahay mula sa mga ito. Ngayon, inilalagay na natin ang lahat dito. Tingnan mo, anong astig na kutsilyo ang nakita ko. Maaari kong gupitin ang masa gamit ito. Sa tingin ko, ang ganitong bilog ay sapat na para sa akin. Tignan mo yan. Magaling! Ano ang dapat kong gawin ngayon? Oo, tama. Gusto kong magdagdag ng mas marami pang M and M na candy sa pintuan. Oo, heto sila. Lalabas itong napakasarap. Talagang magugustuhan ito ni Ate Mia. Phew, nilalagay na natin ang lahat sa oven ngayon. Oo, Lola. Heto na. At hintayin.
Halos nakalimutan ko. Handa na ang mga cookies ko. Pwede ko nang kunin. Tingnan mo kung gaano ito kasarap. Ang sarap. Oh, at ang akin ay handa na. Natitira na lang ay buuin ito bilang isang gingerbread house. Hindi ito mahirap gawin. Pinapahiran namin ng vanilla cream at dinidekorasyonan namin ang bahay gamit ang magaganda at masarap na marmalade at candy. Talagang magiging masarap ito. Ang ganda. May kulang. Ah, tama. Skittles. Hindi kailanman magiging labis. Ang natitira na lang ay para sa...
Magdagdag ng ilang detalye at budburan ng pulbos na asukal.
Ah, kagaya na din ito, perpekto. At ang iyong kalan ay may apoy.
Oh.
Hindi maaari, hindi pwede. Kailangan kong lutasin ito. Tara, Cookie. Hindi, sunog na.
Paano kung ganito? Salamat sa panonood.
Hindi ito mukhang appetizing. Grabe, saan galing ang nakakasulasok na amoy na ito? Masyadong matigas ang cookies. Paano ko ito makakain? Hindi ko na lang kakainin. Anong nandito? Oo, tingnan mo ang bahay na yon. Natutuwang matuwa ang aking unicorn. Mm, at napakasarap nito. Gustong gusto ko ito. Oh, kumusta naman ang mga cookies na ito? Hmm, tingnan natin. Hmm, maaari akong gumawa ng tore mula sa kanila. At tulad ng burger, kainin ang lahat ng sabay-sabay. Hmm, ang crunchy nila. Pero, ayos lang. Sa tingin ko, ang nanalo ay ang bahay na ito mula kay Chef. Alam ko na mas magaling ako sa inyong lahat. Nagtataka ako kung ano ang gusto ni maliit na Mia ngayon. Wow, ang ganda ng drawing na pizza. Super. Napakadali ng gawain ito na kayang gawin ng lahat. Gawin na natin ito agad. Handa na ako. Alam ko kung saan ako magsisimula. Kailangan kong buksan ng tomato paste. Pero hindi ko magawa. Ah, Apo, salamat sa pagtulong sa akin. Oh, ang lakas mo. Mahusay. Subukan natin ito. Hmm, ang sarap. Ngayon ay kakayurin ko ang keso sa ibabaw ng masa at ng tomato paste. Mahusay. Ngayon magdagdag tayo ng kaunting salami. Ah, Apo, kailangan ko ang mga ito para sa pizza. Ilalagay natin ito sa oven at hintayin. Ano sa tingin mo, Chef? Ano ang ginagawa mo? Kontrolado ko ang lahat. Natagpuan ko ang pinto. At bitawan, ano ang gagawin ko ngayon? Salamat, Lola. Talagang lifeline ka. Tignan mo yan. May marshmallow puff ako. Ilagay natin ito sa masa. Chef.
Ganyan lang. Perpekto. Masarap. Ngayon ito ay...
Skittles, gusto ko ng lahat ng maganda.
Para gawing bawat...
Ilagay natin lahat sa isang...
Kulay ng bahaghari.
Kailangan nating hatiin ito sa kulay muna magaling. Ngayon tingnan mo yung bahaghari perpekto. Ilagay natin ito sa oven at maghintay. Ano ang nakuha ng chef? Tara na?
Gumagawa ako ng pinakamahusay na pizza para kay Mia. Sa simula, ipipinta ko ang aso.
Itim lang dahil ang mamahaling pizza lang ang pwedeng maging itim. Mahusay. Ngayon, magdagdag pa tayo ng tomato paste eh. Magiging napakasarap nito. Kukuskosin ko ng totoong keso na may amag sa ibabaw. Ito ay may kamangha-mangha, kaya ay ang pinong amoy na siguradong magugustuhan ng bata. At gagamitin ko ang seafood para sa palamuti, hipon, at mga tahong. Perpekto. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang kamatis at broccoli. Siyempre, mas marami, mas masarap.
Napakahusay. Handa na ang pizza ko. Ilalagay ko ito sa oven. At ngayon, kailangan na lang maghintay para maluto ang pizza. Ito ang pinakamahirap na bahagi ang bango sa kusina. Malapit na itong maging handa. Huwag lang makatulog sa tamang sandali, mga kaibigan.
Gumising ka!
Lola.
Humihinga ka! Handa na ito. Ha, talaga? Magaling.
Magandang.
Sa tingin ko, oh, perpekto ang pizza ko.
Ang galing.
Ang mga piraso.
Iniisip ko kung paano ang aking... Kailangan makuha. Oh, wow. Maganda. Well, hindi kasing ganda ng inaakala ko. Huray! Talagang gusto kong tikman ang pizza na ito. Mukha itong kakaiba. Oh, parang mga shell.
Anong balita?
Hindi ko ito susubukan. Hmm.
Kainin mo lang.
Subukan natin ito. Hi. Hmm. Ang tigas. Hindi. Ayoko nito. Ano kaya ang pizza ni Lola? Ang sarap ng amoy. Ito ang pinakamahusay na pizza sa buhay ko. Napakasarap. Pinili ko si Lola bilang panalo. Salamat sa redance. Ouch. Iba na ang bag. Tulungan. Ano ang iginuhit ni Little Mia para sa atin ngayon? Wow! Burger ito! Ang astig. Talagang magiging sobrang sarap nito. Pangako ko, mga kaibigan, kailangan nating galingan. Wow! Ayoko magluto ng klasikong burger para kay Mia. Gagawa ako ng matamis na burger na tiyak na magugustuhan ninyo. Nakaisip na ako ng isang bagay. May idea ako para sa palaman. Kumuha tayo ng mas maraming Nutella. Ew. Dukain natin at subukan muna. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. Lagyan pa natin ng marami sa ibabaw ng tinapay. Siguradong bibigyan ni Mia ng pinakamataas na score ang aking putahe. Kuhanin natin ang marshmallows mula sa palaman. Narito sila. Tingnan mo kung gaano kalaki ang mga ito. Gagawa ako ng klasikong burger para siguradong magustuhan ito ng apo kong babae. Kunin natin ang isang tinapay at patuyuin ito ng kaunti sa kawali. Oh, ang nakaraang siglo. Ngayon ang lahat ay desisyon ng teknolohiya. Dito ako may espesyal na berde kung saan ko niluluto ang lahat. Makakakuha ka ng perpektong burger. Oh, makikita natin yan. Kailangan kong kumuha ng giniling na karne para makagawa ng patty ng burger. Sa tingin ko, sapat na yan. I-roll at durugin ito. Napakabango.
Perfecto.
Oh my God! Ben, anong ginagawa mo? Kailangan mong mag-calm down.
Lola?
Mahal! Huwag mo akong istorbohin.
Huwag!
Nag-iihaw ako ng marshmallows hanggang maging brown ang mga ito. Oh, tingnan mo. Mas nakakatakam yan. Lagyan natin ng marmalade sa ibabaw at isa pang tinapay sa taas. Handa na ang aking matamis na burger. Kailangan ko lang ibuhos ang strawberry syrup sa ibabaw. Ang ganda. Tingnan mo ang kintab. Kahanga-hanga.
Gustong gusto ko ito. Oo na.
Oh, maglalagay din ako ng ilang nerds sa ibabaw. Ayos. Handa na ang burger. Ano sa tingin mo?
Magaling, Apo. Ginawa mo ang lahat ng makakaya mo. Chef, nakita mo ba ito? Kamangha-mangha. Balikan natin ang pinakamasarap na burger sa mundo. Yung akin. Naprito ko na ang mga bon, kaya panahon na para iprito ang mga patty. Oh, ang sarap nila. Tingnan mo yan. Susunod, bacon. Perfectong prito. Ngayon ay magdadagdag at magpuputol tayo ng ilang gulay. Kamatis.
Lettuce, ketchup.
Magaling. Ngayon ang burger patty, kaunting keso, at bacon. Isa pang kamatis sa ibabaw at tatlong layer pa. Perpekto. Pwede mong ihain. Sige na, subukan mo na, Baby Mia.
Morty, halika na!
Ah, handa na kami. Hindi pa ako. Kailangan ko pang magdagdag ng ilang mga sarsa sa aking cutlet. Oh, at syempre, ilang mga atsarang pipino. Hindi ko mabuksan ang garapon. Maari mo ba akong tulungan? Oh, Lola. Salamat. Ah, sila'y napaka-perpekto. Gawang bahay. Katulad ng paborito ng aking apo. Isa pang bun sa itaas at handa na rin ako. Magaling. Heto aking mahal. Ah, handa na bang lahat? Oh, Diyos ko. Ang kakaiba ng lahat ng burgers. Gusto kong subukan ito muna. Hmm, napakasarap. Mabuti. At ano ito? Wow, mukhang si Lola ang nagluto nito. Hoy, nahulog lahat ng palaman. Ayoko nito. Ano ito? Ang liwanag. Pinagbutihan ito ng kapatid ko para sa akin.
Oh,
Subukan natin itong matamis na burger. Hmm, lahat ng nerds sa ibabaw. Gustong gusto ko ito. Wow, kung paano ito humahaba. May mga marmalades tayo dito. Ang galing! Sobrang gusto ko sila. Mmm, masarap. At may marshmallows pa. Ang sarap. Perpekto ang Nutella. Sino ang mananalo?
At pinipili ko ang kapatid kong lalaki.
Sa wakas, akala ko hindi na ako mananalo. Dapat merong sobrang sarap.
Sa pagkakataong ito.
Naku, mga nugget ito. Tara na bago pa umiyak si Baby Mia. Gumising na, Lola. Kung hindi, mahuhuli siya sa lahat. Aw, mga nugget. Napakadali lang. Ipapakita ko sa'yo ngayon. Kailangan kong maglagay ng mantika sa kawali. Sa tingin ko,
Tama na.
Akakaking kaibigan Matson. Chamera, we saw Mel nine.
ang galing sa panulat para pumasok at lumabas, huwag nang ibuhos.
Ilagay nga na so.
Hoy! Oh hindi! Sobra na yan! Dan kailangan mong mag-ingat ngayon.
Tumalon!
Hiway ng manok sa maliliit na piraso para magmukhang nuggets. Ngayon ihanda ang lahat para sa breading. Binabasag namin ang itlog sa isang plato.
Susunod, haluin ang lahat, isawsaw ang manok sa itlog, at pagkatapos ay sa mga breadcrumbs, at ilagay ito sa kawali para iprito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga nugget. Inilalagay namin ang lahat sa plato. Ganyan lang, chef. Meron ka bang isang bagay? Siguradong mas mahusay ang magiging recipe ko sa pagbudbod ng maraming ginto sa aking mga nugget. Ah, perfect. Tingnan mo kung gaano kakinang ang mga ito. Inilagay namin ang lahat sa isang itim na plato. Tama. Oo, narinig mo ako ng tama. Mukhang perpekto at may dagdag na nakakamanghang epekto ng likidong nitrogen mahusay.
Ang bigat ng kabayong ito.
Napakahusay ng ginawa ng chef. Paano kaya ako masusurpresa? Ah, tama, kukunin ko ang handa ng McDonald's Nuggets at ibababad ang mga ito sa keso. Ilagay muna ito sa iskor, ibababad ang mga ito sa keso. O mukhang ang sarap.
Gusto kong subukan.
Nga so yung breadcrumb. Ay hindi. O,
Saan sila nagpunta?
may naisip ako. Pwede kong kunin ang Cheetos at durugin ito. Tara na, mahal. Tama na. Sige. Tapos na rin naman ako.
Ilagay mo ito sa ibabaw ng kalat na ito.
Madaling McNuggets. Mmm. Tignan mo ito. Iprito natin sila hanggang sa maging malutong sa ibabaw. Perpekto. Hmm. Ilagay na natin sila sa plato ngayon. Mahusay! Oh, maglalagay ako ng ketchup sa mga nuggets. Sa tingin ko ay sapat na yan, maaari mo itong ihain. Aba, ang ganda ng itsura ng lahat. Saan galing ang usok? Huh, napakapino. Wow, ang kintab nila. Kailangan ko ng salaming pang-araw. Hmm, sobrang liwanag at delikado. Pero ayos lang. Oh, meron na akong gintong labi ngayon, ano? Hindi ko talaga ito ganong gusto. Hmm, tignan mo ang mga homemade nugget ni Lola. Na may ketchup. Mmm, mahal ko ang ketchup. Napakasarap, Lola. Oh, ano ang mga ito? Nagluto ba ang kapatid ko ng kahit ano sa mga skewer? Mmm, ito'y nuggets na may keso. Gustong-gusto ko ito. Panalo ka, bro. Talaga? Hurra! Nanalo ako ulit!